Hilig ba ka mangutang sa mga online apps? Agoy, ayaw kumpiyansa kay basig mapariha ka aning isa nako kakaila. Daghan na kayo online apps diri, no, nga pwede na to mautangan. Actually, daghan kaayo eh. Kasi klase gali review, no, na uban nga pag once daw nga di ka kabayad, ang uban ka pangharas, napuy uban nga dili ka pangharas. So, nagadepende sa lang terms and condition kay kasagara man gud ang uban, no. Dili na mobasa sa terms and condition, basta ang ila lang maka utang-utang. Pero take note, mga kabarangay, nga nay uban nga online apps medyo dili kumpiyansahan, labi na pag-abot sa product loan. Ani mo gani siya, oh. Do dili tanan na, pero naa day isa ka online apps pautang daw nga medyo delikado daw siya. O naa day isa ka online apps nga iya daw gi-try, suki na kay niya, murag first time ata siya nag-try og product loan. So suki na kay siya sa cash loan, so load loan, nya karon nag-try siya product loan nga cellphone, mga kabarangay. After daw nga nag-overdue daw siya, nga wa siya kabayad sa iyang due, mga kabarangay. Siguro mga 3 days ang iyang ingon eh. After daw ato, i-automatic block ang iyang cellphone nga di daw magamit. Ana siya. Og iyang gipakita sa kuha, mga kabarangay, nga di gyud daw magamit. Di gyud di mo matouch. So kato nga cellphone niya is nakalink sa kato mismo nga online app. Nag-message daw yun sa iyang online apps nga once daw nga iyang masettle ang iyang balance, ibalik daw nila ang cellphone nga ma-open. So mo din to, mga kabarangay, iyang gibayaran, then after ato, na-open na daw dayon. Kulba, no? Mo na itong ginaingon, mga kabarangay, nga dili nato kumpiyansahan kay malay mo nakalink dadto or basig na software nga gilink nila dadto sa kato nga mismo cellphone. Sa paglink nimo, syempre i-link man nimo na ilang apps. So di na to matag-an atag online apps, no, kung unsa ilang kaya, mga kabarangay. Mo na nga be aware sa inyong mga gipangutangan. Pautang ako bi.